Naniniwala ba kayo sa kasabihang ang kaibigan ay ang pinakamahalagang yaman sa ating buhay? Kung ganon, sino ang unang pumasok sa isip mo? Magandang araw mga bata! Ako si Ate Lucci, isang work immersion student dito sa Quezon Provincial Library. Meron akong kwentong ibabahagi sa inyo tungkol sa mahiwagang upuan ni Cassy. Ano nga ba ang mayroon sa upuan na ito at bakit mahalaga ito para sa kanya? Halika't pakinggan natin ang kwentong pinamagatang Cassy's Chair. Isinulat ni Meanne Mabesa Mijares at iginuhit ni Joey Ellson. Nais ni Cassy na magkaroon ng maraming kaibigan. Madalas niyang ibida na marami siyang kaibigan sa paaralan. Isang araw, sabi sa kaniya ng kanyang Lola Charito, "Cassy, ipupusta ko ang isang malaking lata ng sari-saring biskwit na wala kang maraming kaibigan tulad ng inaakala mo. Natitiyak kong karamihan sa kanila ay puro mga kakilala lamang." "Sige po, Lola, tinatanggap ko ang inyong hamon," sabi ni Cassy na walang pag-aatubili. Sa katunayan, hindi rin niya tiyak kung paano niya malalaman kung tunay na kaibigan ang kanyang mga kamag-aral. Kung kaya tinanong niya si Lola Charito. Sabi ng matanda, "Alam ko kung ano ang kailangan mo at nasa loob ito ng ating atik." Umalis saglit si Lola Charito. Nang siya ay bumalik, tila may dala siyang mabigat na bagay, ngunit walang makita si Cassy sa mga kamay ng kanyang lola. "Gamitin mo itong upuan, Cassy. Hindi ito nakikita kaya hindi ito madaling upuan. Ngunit kapag dinala mo ito sa paaralan at ito ay iyong naupuan, gagana ang mahika nito at makikita mo kung sino ang iyong mga tunay na kaibigan," sabi ng kanyang lola. Dinala ni Cassy ang invisible na upuan pagpasok niya sa paaralan. Sa oras ng kainan, tinawag ni Cassy ang lahat ng mga tao sa cafeteria at sinabing, "Mayroon akong ipapakita sa inyo." "Ano yun, Cassy?" tanong ni Dayan na mukhang nananabik. "Invisible na upuan," sabi ni Cassy. "Mayroon ba itong kapangyarihan?" tanong ni Sylvia. "Oo, pero bumuo muna kayo ng isang bilog at palibutan ako. Huwag kayong gagalaw. Kamangha-mangha ang inyong makikita," sabi niya.
Sinikap ni Cassy na makaupo. Dahil hindi niya ito makita, dumapli siya at nahulog sa kanyang likuran. Tumawa ang lahat. "Marami pa kaming dapat gawin," sabi ni Sylvia. "Sandali! Nagkaroon lang ng konting problema," sabi ni Cassy at sinubukan niya ang maupo muli. Hindi na naman nakaupo si Cassy at pinagtitinginan na siya ng kanyang mga kaklase. "Talunan!" sabi ni Kevin habang tumatawa ng malakas. Mas malakas pa ang tawa ni Diane. "Hindi mo kaya!" Sa bawat pagtatangka ni Cassy na umupo, paulit-ulit siyang nahuhulog. Hanggang sa huli niyang pagsubok na maupo, ay hindi na siya nahulog. Nakaupo siya na tila lumulutang sa hangin. "Hindi ako makapaniwala! Totoo ngang may hiwaga ito!" Sa wakas, naramdaman na ni Cassy ang hiwagang sinasabi ng kanyang Lola Charito. Napatingin siya sa likuran niya at nakita sina Gabi, Andrea at Sarah, ang kanyang matatalik na kaibigan na nakahawak sa kanya upang hindi siya mahulog. Naluha si Cassy sapagkat itinuring niyang mga kaibigan sina Diane, Sylvia at Kevin. Ngunit wala silang ginawa kung hindi ang pagtawanan siya. Hindi nagtagal, pinunasan ni Cassy ang kanyang mga luha dahil alam na niya kung sino ang kanyang mga tunay na kaibigan. Nang gabing iyon, binisita ng apat na magkakaibigan si Lola Charito. "Natalo po ako sa pustahan natin, Lola. Ito po ang inyong dilatang biskwit," sabi ni Cassy. Masaya nilang kinain ang mga biskwit. Gaya ng aking sinabi, Cassy, hindi kailangang magkaroon ka ng maraming kaibigan. Sapat na ang iilan lamang. Ang mahalaga ay ang totoo at matapat na mga kaibigan na iyong makakasama sa hirap at ginhawa sa habang buhay, sabi ni Lola Charito. Nagustuhan niyo ba ang ating storya, mga bata? Ating tatandaan na hindi nababase sa dami ng tao ang matuturing nating kaibigan, sapagkat ang tunay na kaibigan ay nag-aalaga at tanggap sa kung sino ang totoong tayo. Kaya't bigyan natin ng mahigpit na yakap ang ating mga totoong kaibigan. Sana'y may napulot kayong aral sa ating kwento. Hanggang sa muli, paalam!